Good morning mga boss. Uh, itutur ko kayo sa amin sa Batangas. Ipapakita ko sa inyo kung ano magandang kaugalian dito tungkol sa proseso uh, pagpa, pagsisimula ng isang kasal at saka ito, at saka pagsusuman. Pakikita ko sa inyo.
Ang vlogger na yan, iba-vlog na ko pa ng pagluluto. Iba-vlog ko pa pa ng pagbabalot.
<clears throat>
Doon ka! At iyo pa niluluto.
Good morning mga boss.
Yes. Yes.
Ipakikita ko sa inyo ang maga- ang isang magandang kaugalian dito sa amin sa Batangas. Yan. Yan. Ito po ang paggagawa ng suman.
Lagi ko napabasa ang
Hanapin mo ako sa YouTube.
Sa YouTube
Do, uh, Do, Don Julio de Castro.
Si Don Julio yan. Si Don
Kasi meron mer- meron doon Julio de Castro Amerikano. Eh pag ah. ginawa kong Julio, parehas kami.
Kaya kailangan may Don.
Kailangan may eh, ay kung mama, eh, ginamit din doon para may impact.
Para may impact daw. May impact daw. Ito yan.
Yan po. Yan po ang kaugalian dito sa amin sa Batangas.
Ay, sino ka nakasubaybay si Beth?
Dami na.
Nakasubaybay si Beth. Hello, Beth! Narito ka!
Magsuman ka.
Magsuman ka dito. Matuto ka magsuman.
Maya maya, maya, maya i-upload ko nito.
Ay, upload na. Makita ni Ariel. Sabi, yan, nagsusuman. Dami suman.
Ito, ano, ito, pang-upload to mamaya live.
Saan makikita si Tibay?
Mm. Doon sa, sa YouTube, sa channel ko.
Lagi ko yun. O alam namin
Lagi mo kinuha ng aming tindigan.
Kami nakasunod ni David.
Lagi niyo kinuha ang aming tindigan na bangaw.
Yan. Oh, hindi. Tigil muna. Ay, nagsisikip kayo. Kaya ba,
Oo, ay bakit natugtog na doon? Baka nandun na yung binyagan.
Yun ako ng punta. Naroon ang mga bisita.
Ay, kanino kaya yung tirang aray?
Wala, yan ay
Dati isang yata yung papasimulaan.
Oh, sasaing pa pala yun, oh. Ang magaling?
Oh, ito na! Ako po!
Wala, balat. Mapapala pa naman inuman to sa ano. Siya ay nakasalang nung kwan, nung, nung, nung namulungan tayo. Siya ay nakasalang katibay nito. Hinarap ay lahat ng matatanda ron.
Ay, wala tayo, sabi bata.
Doon sa ano, yung sa, di ba sa yung, yung mahabang silya, nandun siya. Kainitan niya lang siya, siya ay nakipagsagupaan doon.
Dumayo pag ano siya.
Yan po ang proseso kung paano ang pagsusuma niya po. Yan, nagsasaing ng, ng suman. Nagkatay na pala dami ng baboy?
Ay, panabit?
Naisabit na.
Ay, hindi pa. Mag magagaya-gaya pa rin sa
Ah, nasa inyo, nasa inyo pa.
Magagaya pa yung mga kasama.
Hanap, hanap tayo magandang anggulo.
Diyan ka sa sukan.
Ay, hindi eh.
Usok niya.
Hindi i-upload to eh.
Kasama maghalo. Yan.
Ay, go si Alfie pala eh. Hindi ko nakilala. Yan po ang aking kababata. Batang bata. Yan, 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 yan. Alfie pala yun. Hindi ko nakilala. Akala ko kasi sa Quezon.
Hindi na pala gawin eh.
Hindi, ako siyempre na eh.
Pero isang araw, inakyat niya yung malalaki din naman eh. Pito, walong piraso na laglag pa isa. Nalaglag ang isa, ibulok.
Ayun ano yung sa doon, pinupulot pinutol sa Eh, kaya pinaputol ng mga doon. Baka hindi nga ikaw araw-araw pumunta doon, magsarap bukas.
Oo nga, isa yung doon sa hulihan pinutol ano. Siguro yung malaki doon yung isa, yung sa
Sa likod na.
Siguro yung
May hawa na yata agad ang ating dahon.
Yung isa pa salang.
Wala doon.
Parang pa yan.
Galing na yata yun.
Ito na yata.
Ah, nagluluto ko.
Napakadami ng putahe.
Mga lalaki nandoon.
Uy, may kanin na. May kanin na.
Kaya ano, ko nga, pero
Baka wala pang kanin eh. Nar- tapos sabi niya.
Kaya
Ay, yung mga pulis dadating na doon ka.
Ayaw.
Pumunta ka muna doon, titindin mo. Baka wala pa kayo dadating. Tapos sabi niya, siyempre, ang mga pulis kasama na.
Tapos na binyag, sabi ni Pepo, kasi nine thirty, may kasunod kasi yung graduation ng school.
Punta na doon.
Doon ginaganap ang Saint Joseph.
Huwag mo na intindihin din eh. At kaya kaya sa go, gutom na yung mga ninang ko.
Yung dadating.
Yung mga dadating.
Yeah. Among the thorns, siyang napili.
Punta muna daw. Sabihin mo eh. Ay, baka hindi tayo tapos na doon. Pagkalo mo wala nga doon.
Pinta. Pinta. Eh,
Ha? Ay, kasama sa graduation.
hindi.
Wala nga mga ano doon.
Kaya pumunta ka muna.
Ate, ila tatakintindi mo sa haye.
Sabihin, may kumain.
May cater ka yan? May cater ko na naman eh.
Hindi makita taga
Hindi, maganda naman ang taga-manda.
Oo, nung kinanong hindi ako nakita.
Ang alam na ng taga-cater sa balot sa plastic.
Hindi.
Lagi din nanonood sa akin yung anak mo. Yung anak mo. Yung ano, yung, yung isa, yung, yung Joyce Bulado ba yan?
Joy.
Yun, yun. Nasaan kayo? Nasaan kayo?
Nasa Italy. Eh, ako nagtatay nung sumanang kay Norma.
Yun.
Kaya hindi ako nakakita.
Balik ka doon.
Excuse me po. Nagkamali lang po ng salita.
Kaya hindi ako nakapanulungan.
Kasi hindi ko parang magtika, parang magtayo.
Ano para saan? Ang gawa ko
Sigala sigala rin pagtatay na rin.
Anim na kilo Para talagang may langay.
Sakit sakit ng tiyan.
Nalilima nga yung malang.
Nakikita na, nakikita
Mahal eh.
ninety ang kuwan.
Ba't wala si Kaila?
Laro sa kanyang anak. Ito naman.
Si, sina... Ah, doon nga pala.
Laro naman.
Oo nga pala, oo. Hindi, nasusuman yun eh.
Wala silang mag-iinama sa mga anak.
Hindi sabay, nakakanta na.
Ay, ay naro ah. Maaaring mawala yung doon. Ay, siya ka. Ay, kagabi pa yaw.
Nakakanta na kasi.
Ay, nila, video ko inaabangan noon. Oo, wala nang gusto ni video ko eh.
Sabay.
Lagi ang inaabangan ni video ko eh.
Parang hindi ko nakakita dumaan dito.
Ng gatapa.
Ah.
Bakit nga hindi magpakasal sa inyo at saka sa lambayan?
Ay, nagantay pa. Inantay daw lumaki ang mga anak. At saka abay. Ay, di daw ginawa mo libre. Ay, ayaw eh. Ng libre. Ano daw?
Mal malamang, malamang sabay na silang dalawa ni Mayra.
Mama.
Isang handaan na, no? Oo.
Si Mayra daw may mapapakasal.
Oo. Ang, ang, ang handa, ang, ang handa ay dalawang sakong papaya.
Mag-aatsara.
Dalawang sakong papaya, ilalaga lahat, sabay-sabay.
Talaga sa ito makikita yung
Ay, ay, di si Mayra ni si Iniro. Ano ga si Iniro gayaon?
Si Mayra?
Ay, di kaya anak mo yata ulay.
Hindi. Yung isa, yung si Mayren.
Si Mayra niya, nakasunuan.
Ah. Mm.
Ayos sa ano, sa Watis?
Ay, ano bang kukupan ninyo? Kami tapos na.
Hindi ka naman.
Kakain pa. At tawagin mo yung magpapakain. Talagang mahaliw na.
Hindi pa
Hindi pa naman
Kaya nagtatartar.
Luto na si Lugano, kay dumating din yung luto.
Ah, yung pala kanina pa rin niya. Makakain na. Wala pa mga amusal ang mga tao din eh.
Ako kahit kamatis
Bumili na Ate Marisa ng marami tayo pala, patas-patas na.
Ilan?
twenty pesos ang pag tayo. Wow.
Ako hindi masyado.
Lalagay siguro sa plastic, plastic yung estero kang malaki. Lalagyan niyo ng ulam pagkakaluto.
Oo, doon sa...
Para mainit pa rin.
Tsaka yung labi.
Alan, shout out Alan.
Ala, ang dami suman. Umuwi ka muna. Mga ka suman, may balikan. Umuwi ka muna. Tubli-tubli ang handaan dito.
Abay, ako'y nakasimba pa nun, ha?
Oh.
Ang itsura ko.
Eh, ba't walang ko, walang ko ba sa tuhod? Kainit niyan, Alpay. Sanay na ka? Magaling ka. Ah, oo, yung manghihinogan na. Lalo pag, lalo pag ganyan ko, ang ganyan ko pa paglulutuan. Ay, paluto na, kumukulot na yan ah.
Bayan kayo nilagyan na nila na asukal.
Paluto na, mga boss oh. Yan. Proseso ng paggagawa ng suman. Yan, hinahalo-halo.
Kuya Rude!
Po, pinakamasarap dyan.
Dapat kayo may stand.
Nagdating ka na ng makatapos mo magpata.
Diyan.
Ha?
Dapat kayo may stand.
Oo nga. Hindi, pag may stand ko, pangit. Naka-steady lang yung cellphone. Wala, hindi, hindi umiikot ng view.
Eh, papaikot naman yun.
Patas na ng suman.
Ay, tinatawagan ko ba yung sinabi ko?
Kalapad ng kwan sa yung pasandaw. Sakop eh lahat.
Ay, hindi naman ako makakaya, tinamaan. Mga kahit nadali din.
Kaya nga, uso ngayon.
Nadali nadali siya, eh, hindi naman patas.
Parang, parang,
Matatanda nga ang naanuhan.
Ano mong matatanda, masamang pakinggan niya. Oh.
Bata't matanda.
Ano?
Ay, tanggapin, tanggapin, tanggapin at hindi. Ayun na yun.
Pagkatapos sa sumama.
Matanda.
Dadalhin niya sa mamaya.
Wala, tayo isang natulugan ko. Hindi ko, dumating niya pala bago hindi ko alam eh. Basta yung pagkakahiga ko eh, kuwan. Kahit ako eh.
Marami, marami na pala nabalot.
Pumunta ka na. At ikaw mag-appear daw. At mamaya kami susunod.
Nung oras kailan down?
Saan? Magdamag kami doon. Doon ako kami natulog sa, ano, sa lupa. Kalamok.
Sa lupa mo.
Di ba yung pinakasibe, eh, may latag lang na kumot. Eh hindi na, tinamad na mo alas dos na eh kami. Nakapag, nakatapos sa pagluluto, alas dos na kami nakatapos.
At kami nagkataong may sumanan din.
Oh, doon na. Ay, naroon
Ay, di ba iba pa sa terrace ni Alan?
Ha?
Ay, naglatag.
Oh, hindi. Nakuha lang ako ng, nakuha, nakuha lang ako ng fifteen minutes.
Maaga, siyempre Kuya Rudy, ang binyag maaga.
nine thirty ang binyag.
Pero nasa ka pinagupit mo?
Madali naman ang binyag eh. Di gayon eh.
Asa yung pinagupit mo ng
Pag nawagis-wisan ng tubig. Ikaw ah.
Gulaw. Tatanggalin ko itong mataga, matigas.
Kasi may graduation ngayon sa Saint Joseph. May ano, may recognition. Ay sa simbahan na lagi ginagawa. Hindi na sa masyadong mainit.
Saan ang graduation pang isa nila po nga?
Yung anak ni Lina?
Pili, wala sa
Saan yun?
Baka, Bakawan.
Yung si Santo Niño.
Santo Niño. Santo Niño.
Saan yun?
Santo Niño.
Ah, sa Central.
Kasi ko ni, gagraduate ang anak ni.
Si grade six.
Ah, gagraduate anak ni Galdang. Masasabitan pa. Sabay-sabay ako lang daw si Pia. Inayusan ini si ni Galdang. Pina, pina,
Ngayon gagraduate.
Alan!
Hindi ba kasi tanda yun?
Ano sa kural?
Kaya, dali ka.
Nasa kural.
Ay, saan ba bagay nilagay?
Yan po mga kaibigan, ang naghahalo. Napapaiyak na sa hirap. <laughs> Napapaiyak sa usok. <laughs> Kausok nga naman eh, tsaka ikulob pa. Walang hangin. Ha?
Pagka walang hanga.
Walang hangin ano? Pa paluto na, no? Malagkit na eh. Tapos ininilbagya.
Hatang isa, may, may gawa dyan dito ka.
May, meron na naman akong pang-upload.
Dito ka na, dali na.
Yan mga boss. Yan. Sa Maynila wala niyan. Dito lang sa Batangas.
Anong kuha na yan? Anong pangalan?
Alin?
Yan yung vlog na yan. Anong, anong nagpa- Ha?
Sa channel ko. Don Julio De Castro. Sa channel ko ito. Sa YouTube. Pumunta ka sa YouTube, ha, ka, ka, kapain mo yung ano, yung Don Julio De Castro. Tapos pindutin mo yung subscribe.
Malamig ko mapanood ni Kalingap.
Hmm. Si Bernie siguro yung pulis na yun.
Ay, baka babagsak pa niya.
Dahil perfect attendance, hindi mo nakuha.
Eh, agad eh.
Agad.
Magaling mo susuman.
Maghahalaw.
Patay. Mag, ano kayo, mag, mag, magsa,
May sanay na kasi kami pumindot ng suman, kaya mabilis.
magsasaing ulit kaya? Ha?
Dalawa kami, ang dami nila.
Hindi, mag, mag, magsasaing ulit. Ilang salang yan?
Ay, siyang.
Ha? Isa pa.
Gagawin ka din, isasalang ulit. Magsasalang ulit.
Ay, hindi.
Isa pa daw.
Ay, sasabi. Hindi na pagkula sa kinasusan.
Hindi na pinapahiram.
Tayo isa.
Mahirap daw mag
Masama na ang ugali ko.
Hindi pamana sa amin sa sila.
Yun na, ako nakasabi sa dinding. Ano?
Punta tayo din sa sa okasyon. fifteen minutes, sakto.
Yan, doon ko naman, mag-vlog.
Mga boss, pupunta tayo sa kainan mga boss. Sa kainan.
Yan, may mga bisita na mga boss. May mga bisita na mga boss. Yan, nakikita nyo. Ayo, medyo malayo-layo, pa, uh, parating na ako. Tayo po ay nandito sa birthdayhan. Isang taon ng bata. Anak po na aking pamangking pulis, si Geraldine Masakayan at Richard Laure. Yan. Ito po ang venue sa kanyang bahay.
Lumabas ka na ba sa P S G?
Yan po ang mga kasama. Shout out! Nasa uh, YouTube tayo. fifteen minutes na, patay ko na. fifteen minutes na.